Magandang araw sa inyo mga idol. Bali mga idol, sa episode na to, update tayo sa wild duck na alaga dito sa fish pond. So papakita ko sa inyo kung gaano na siya kalaki ngayon. So shoutout nga pala kay Jackson Ngipan at sa pamilya Ngipan. So shoutout sa iyo idol, at shout na rin kay Imboy Raon T V at kay Ma'am Chewy Official. Barako Boles, Mighty Cup Game Farm at Pogi Tari Maker. So pasupport naman sa mga channel ng mga idol. So ito, papakita ko sila sa inyo. Siya nga pala, may nag-comment nga pala sa akin nito nung pinakita ko to dito. Hindi daw to wild duck, yung nabibili, nabibili lang daw to sa mga piyestahan. So ngayon, papakita ko sa ko sa kanya. Update ko na lang siya pag malaki na to. So ngayon malaki na. So ito, tingnan mo Lods kung nabibili lang talaga to sa mga piyestahan. Wild duck to, hindi ako nagsisinungaling sa inyo. Wild duck to. So ito. So ano mga idol, oh, papakainin na. Malaki na si Naga, si wild duck. Ayan oh. Laki na. Ito yung mga kasabayan niya mga idol, oh. Ayan, ito ito. Malalaking wild duck na, ano, pato. Ayan. Ano yung wild duck. Ayan oh, mga idol. Tik tik tik. Ayan oh, hindi pa sumali. Ayan, hindi pa sumali mga idol. Busog siguro yan kasi ayaw pa sumali sa kuan, boodle fight.
Bumagkaon. Hmm. Yun. Ayaw kumain. Humihingi pa.
Ah, may luto dire.
Tik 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 tik. Tik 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 tik. Ayaw niyo kumain mga idol. Ayaw sumabay doon. Tik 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 tik. Mga idol, mga kanyan. Red Rhode Island. Di sumali sa boodle fight mga idol yung kuan. Mataba na siya mga idol oh. Dati nung kuan parang kuba dati. Payat. Hmm, agawan dito siya, hindi sumali. Humihingi kasi yan. Gusto ng ibang pagkain.
Dili ka, dili ka.
<laughs>
Dili.
Ilain siya to sa taas oh, anay. Tit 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 tit. Bali mga idol, yung wild duck na yan, nawala na yan dito mga idol, tatlong araw din. Hinanap nila, wala, hindi na nila nakita. Tapos tatlong araw, bumalik din. Bumalik siya dito kasi dito sa area, may mga wild duck lang din dyan. Dyan, fish pond kasi yan. Tsaka dun sa unahan. Nawala siya dito tatlong araw.
Tapos bumalik siya. Bumalik siya dito. Ayun, ngayon, di na siya umaalis. Siguro inaaway siya din ng mga ibang wild duck na kasabay siguro to sa ibang wild duck, inaaway din to kasi di siya kilala. Kaya bumalik dito. Nung bumalik dito, gutom na gutom. Sa tatlong araw siguro di siya nakapanginain ng maayos. So, tinanong ko yung may-ari niyan. Hindi na daw mula nung umalis siya, nung bumalik siya dito, hindi na siya umaalis. Malaki na nga. Busog yan mga idol kasi di, di sumali sa budol fight nila. Ayan yung mga ka, yan mga kuan niya lang yan mga idol. Yung mga pato na yan, malilit na yan. Yung mga kasabayan niya talaga. Ito, ito, ito. Ayan, ito. Ito malalaki. Pero doon siya sumasama oh. Yun. Yung pato na yun lagi niyang kasama. Ayan, napapunta ng fish pan oh. Ayun. Andun na sila sa may fish pond. Ayun mga idol yung wild duck ko. Nanginain. Ayan oh, ayan. Ayun. <laughs> Tik, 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 tik. Malaki na. Di na siguro yan naalis mga idol kasi nasanay na dito. Nung umalis siya tatlong araw, inaway siguro yan ng mga kasama niya. Kasi bumalik. Malaki na si wild duck. Tik, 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 tik. Tik, tik, tik. Tik, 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 tik. <clears throat> Busog siguro yan mga idol kasi ayaw. Ayaw kumain. Pag gutom yan, nag-aagawa naman sila pag kumakain dito. Tapos malaki na si Naga. Malaki na.
So yun mga idol, hanggang dito lang muna yung video natin. So update ko na lang kayo pag malaki na talaga siya.